Nung panahon ng pandemic, limitado ang galaw ng mga deboto. Kasi nga, kung ano lang inutos sa simbahan, yun lang ang gagawin natin. Sa ngayon, ibinalik ang translasyon, mas maganda. Kasi nagagawa na natin yung dati natin ginagawa. Tulad sa akin, ang ginagawa ko nung walang pandemic, salyador ako, sa likod ako, sa likod ng andas ako pumupwesto, bali salyador. Na, nabalik yon, ngayon nabalik. Kaya masaya ako na ibalik yung ganung sistema. Sana tong taon na to, medyo maging maganda yung takbo ng pamumuhay namin. Na sana yung hanap buhay ko doon sa lugar namin maging matagumpay. Uh, bigyan niya kami ng magandang na masaganang buhay para na sa gano'n mabigay ko yung obligasyon ko para sa pamilya ko.
Mataimtim na pagdadasal ko at buong taon, tsaka sa taon-taon na ginagawa ko ito eh, maging maayos ang buhay, walang magkasakit sa atin lahat.